Yun mga kalugit. Sige yan. Ayun mga kalugit. Grabe oh. Sige. Gayay. Kamusta pong lahat? Meron po tayong customer mga kalugit. Yung customer natin ngayon mga kalugit, ang um, merong fungus mga kalugit. Kailangan natin tanggalin ito mga kalugit. Kasi kung hindi natin ito tanggalin mga kalugit is mamaga ay maano ito, sisira din. So kailangan putulin natin ito. Useless ang pagpalinis kung hindi natin putulin itong kuko na naka-fungus mga kalugit. So ayan, shout out everyone. Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one Block fifty-six Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Street lang po yung mga kalugit sa guardhouse. So tanggalin natin mga kalugit. Asiton B.
Di pa lang sa asa kung kaya kita ka na.
So yung mga kalugit, tanggalin natin ang cutics na naiwan. So ayan, kailangan natin siya i-cut, mai, ma ano. Yan mga kalugit, dahil sobrang napakatigas kasi ito mga kalugit. Di siya sakit.
Nanda ko yan.
Sino? Lisudan ko, hindi ko pa ano. Yan mga kalugit. Sige yan. Ayun mga kalugit. Grabe oh. Sige.
Gayay. Klaro siya, yay.
Hmm.
Go. So, ay mga kalugit, grabing fungus mga kalugit. Ayan. Kailangan natin to... Hmm. Lucky siya.
Yung
Hmm. Kailangan natin to linisan maayos kasi kaya kung hindi natin linisan ito, ayan mga kalugit. So, dapat tanggalin natin ito. Once mayroon kayong ganito, kailangan uh, tanggalin nyo talaga ito para hindi kumalat sa inyong kuko. As in, kailangan linisan nyo maayos para bongga-bongga. Ayan.
C R daw yay. C R daw.
Ayan mga kalugit. Ayan mga kalugit, oh.
Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni Mister Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Rebond, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin naming lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit?
Ayan. Perfect. Perfect na perfect. Uy, kinadlok mo nga mapungil to ba, no? Naigo na yung last time, no? Sakit. Gumanda na siya mga kalugit. Perfect na perfect. Ayan.
Kailangan mo ipatapos.
Sa di ay.
Yan, pa-change ko.
Yeah.
Oh, no. Pa-change ko ha.
Oo.
Ikisa ka mo tato.
Ah, okay man siya. Ang dili lang mo.
Yung kamote.
Oo, wala mo ilista di ay.
Ano pa yung bayad?
Dili alain tato. Si sa ti Sali to.
Klaro ng bayad sa mga...
Si Sali gani. Nga masuko agid.
Mabi ka to ba?
Ti ako na lang yung matubag. Kaya mga baba nila di.
Bisan ko na naman. Yung sa na ang bago. Huwag na rin. Kaya tayo sa patay ka. Matulog mo ba kami? Hmm? Ang dili mo. Kailangan ko ilisan ko.
Hindi na. Anong tubag? Hindi ka lang may six lang.
Sorry, God. Sorry, sir. Ang sir.
Kaya sir mo lang sa'yo.
Ang sir na mo.
Yun mga kalugit.
Maday na nga. Ito mo isuksok ay na. Yan ang mapukalsa. Ah, oo, mo din ang sa'yo
Timuli pa imong bana karon. Bana.
Oo. Oo.
Bana. Sino magasto pamasahe?
Pwede sila ito. Tingin kita. Ano?
Ayaw na ay pani. Meron bitaw.
Pangit mo.
Mapukal mas lalo.
Ah, wala.
Ginikitan naman na. Timbang.
Pangit ito. Ano ba ang ano ko wala ko. Wala ko sir lang.
Blurred siya, yay.
Gano'n ko
Hello, nagsaman.
Thank you.
Thank you, Dom. Hello, blurred lagi siya.
Yan, ka lagi sa akin. Sa akin. Ako dito. Daday ka tol.
Sakit.
Dire?
Hindi ka puts pa dan.
Limpyo ka ba?
Limpyo lang. Limpyo daw.
Puts pa daw, yay.
Puts pa ka, Maderno?
Pagpala
Dili.
Ayan, okay na. So yung mga kalugit, okay na siya mga kalugit. Tanggal na talaga mga kalugit. Ganda na yung kuko ni Madam. Ayan. Wala nang fungus. So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan ni like and share at the notification bell para update kayo lagi sa aking vlog. So mga kalugit, thank you so much. God bless all. Bye.